Eh, pare ko, magandang umaga at back to fishing kami sa araw na ito. Ayun, kasama si Doming at saka yung apo niya. Nasaan na yun? Ano? Ano, dito kami sa ilalim ng gubat, putik na yan.
Gubat.
Para kami unyango rito mga pare ko.
Unyango.
Yan. Dito, ito yung spot namin ngayon. Ayan oh.
Sino yan? Sino? Sino yan?
Ito naman si Master Agutiit.
<laughs>
Patay tayo niyan.
Nandito kami pare ko, mag-sit up muna kami ay. Sit up muna, sit up. Mario Yusef.
Sobrang laki po.
Ay, parang kayo huli dito. Ang laki oh. Parang ibis na siya pare ko, ibis.
Alang ya.
Ano na yan?
Oo.
Eh pare ko, ito lang nahuli talaga namin. Pinakamalaki na to.
<laughs> Oh, yan pa.
Oh, maliit din. <laughs> Wala pa kami huli. Doon, sana kami banda doon, doon banda oh. Doon sana. So walang dadaanan dito sa may gawin na ito. Medyo ano, malalim yung tubig. Ay, minteryo kasi yan dyan.
Buksan mo
Ang ganda sana doon banda.
ang puso mo.
Kaya pare ko, hindi kami nakakahuli. Maliliit. Dito lang kami sa tapat ng ano, yung dati spot namin. Eh, wag ano kami mamaya kung saan kami lilipat. Mga dalawang gin na maubos yan. Si Doming lang talaga sinerte pare ko, hindi talaga kami nakahuli. Sila talagang pinakabatikan dito.
Ano, may orasyon si Lolo.
Merong ano yan, orasyon sa ano yan eh. Karap kasi sa kanya dong minteryo.
Yung misteryo.
Tingnan mo mamaya alulong yan.
Ano aso?
Nakapaldo na rin.
Eh, pero ko, nakapaldo na rin. Oh. <laughs> Paldo.
Paldo!
Ang liit eh. Ay, biya.
Biya.
Putik na yan. Biya oh.
Biya.
Tanggal oh. Sa pare ko, lagi lang ganyan yung huli ni Doming pare ko oh.
Oh.
Puro ibis na lang nandito talaga.
Ayos talaga.
Eh, pare ko, bumalik kami dito kay Alinini. Eh, wala kami mahuli doon sa unang pinunta namin, kaya bumalik lang kami rito. Kailanganin na rin kasi kaya dito na kami punta. <clears throat> Uta mo.
Wow, Jaguar!
Ay, tinapay nga ng ba ano eh. Huli tayo, pakto.
Hulog pa.
Yapon mo ya?
Hulog. Yun doon. Diyan dyan.
Ha?
Mayan. Ayan o.
Pwede na ta?
<laughs>
Ito na.
Pwede na ta?
Ano ba yan sa'yo? Tigre man yan. Eh, pero kayo, pauwi na kami. Ayan si Dong.
Wala kami huli.
Ayan si Doming Sugat oh.
Oh.
Uwi na kami. Wala kami huli pare ko eh. Tabi tayo, tingin sa huli natin. Sus Mario Joseph. Buti <laughs> binigyan tayo ng ano, tarpon. So walang huli oh. Yan lang talaga pare ko eh. Kaya pauwi na kami at ilang oras na rin.
Halo ba yung tubig dito ya?
3% na yata yung ano yan. Alat. Ay, pare ko, uwi na. At wala talaga eh. Yun lang talaga nakayanan ni Mang Daoming So eh.
Ayos na yan. Wala.
Uwi na kami pare ko at hapon na rin. Nagsasayang lang kami ng gasolina rito.